Kini siya, friends, sulod ni siya sa Acacia Hotel. Unya human man ang simba, pagawas nako. Mao ni ang sulod sa Acacia Hotel lobby ni. Kini siya, friends, nagkasagol-sagol ni siya gikan sa C C F Church. Unya kadtong maghotel sad. Mao ni siya, friends, nagkasagol-sagol. Manindot kaayo ang lobby sa Acacia Hotel, mga friends. Dako kay sa nga tanan. Unya karon tapos naman ko nagsimba, moadto na pud ko sa Rizal Park City Hall. Na may dako kaayo nga event nga gihimo didto karon. Moadto ko lingaw-lingaw kay nakahibalo naman mo nga sa balay ako ra gyud isa, way lingaw. So after simba, moadto na pud ko sa Rizal Park. Adto na pud ko magmuni-muni. Unya tan-aw sa ilang gi-prepare nga event para unyang gabii. Pero friends, sa event di na ko katan-aw kay muuli naman ko. Kay layo man kaayo ang akong gipuy-an. So mga alas singko uli na ko. Mura ni atong kalingawan, mga friends, simba, suroy, niya pawala sa kalaay sa kinabuhi. Ganun lang. Hi friends, welcome to my small channel. For today's video, friend, niya ko karon sa Rizal Park, San Pedro Street, dated June twenty-nine, twenty twenty-five. Dinhi ko aning lugar mga alas tres pa sa hapon. Unya pagkagabi ini dako nga event. Uy, tanawan ninyo, dako kay nga seguridad ang gihimo sa Davao City. Kanang nagkaon, mga friends, apil na sila sa security sa syudad. Ang pangalan ana nila is Force Multipliers. Daghan kay na sila sa nga tanan. Police, military, force multipliers munay nagbantay sa syudad para dili mapasukan sa mga daotang mga elemento. Naya mga istorya nga si Elias daw ang mag-perform. Ambot lang ka <laughs> sa katiun sa katinuod. Karon mga alas tres sa hapon, pero mga alas singko mo uli naman ko kay layo man to kay akong gipuy-an. So dili na ko makakita pagkagabi sa performance. Tanawan niyo ang mga lingkuranan, oh, ready na. Diri sa Davao no, nakita nako pirmi na ay mga event. Murag enjoy na lang sa mga Davaoeños ang katalagman nga ilang maagian. Bisan masulubon, just enjoy. Mao ni ang giingon sa mga Davaoeños nga akong nabatian. Pero pud ay no, usa man pud ay ko sa Davaoeños diay pud. Mo diay no, kung unsay na feel sa mga Davaoeños, na feel pud nako kay Davaoeños man ko. Kita ninyo, daghan kaayong mga lingkuranan nga giready gyud. Pero nakita nako, tanawan ninyo, nay dag-om. So mag-ampo lang ta nga di mag-ulan.
Pero kung naa nay show pagkagabi, dili na ko kakita kay uli naman ko. Ako no, dugay naman gyud ko sa Davao, pero wala gyud ko nakabati og balita nga naay snatching nga nahitabo. Bisan maghapon pa kang maglakaw-lakaw ug magdala sa imong cellphone, one hundred percent wala gyud mahitabo nga snatching. Proven and tested na gyud ni. Unya friends, dinhi lang ko kutob. Unya, salamat kaayo sa katanan.